Makukulong na sila. Wala silang Merry Christmas. Before Christmas, makukulong na sila.
Malaki ang posibilidad na sa selda na daratnan ng Kapaskuhan ng ilan sa mga sangkot sa flood control corruption ayon kay Pangulong Bongbong Marcos.
Ang sabi ni Ombudsman Remulla ay meron din person of interest technology na gagamitin namin, yung aking nabanggit, titingin sa proseso ng kontrata para so far, ah, hindi naman baka meron pang idadagdag dyan, sa kasalukuyan pa lang yan.
Sa isang briefing sa Malacanang, sinabi ng Pangulo na matibay at handa na ang mga kasong isasampa sa mga posibleng sangkot sa pagkulimbat ng bilyong-bilyong piso sa kaban ng bayan.
The only evidence that has been give, uh, made against him is uh, eto, mga walang hiyang ito, sa na nagnanakaw ng pera ng bayan, tapos na ang maliligaya ninyong araw. Hahabulin na namin kayo.
Pero may mensahe rin ang Pangulo sa mga naiinip na dahil wala pa ring nakukulong mula nang isiwalat ang katiwalian noong State of the Nation Address.
Makukuha kung hindi sa inyong sumbong, kaya pagpatuloy po ninyo, ay nakakuha ng pitong freeze order mula sa Court of Alam nyo, ay lahat naman tayo ay nais natin na makamtan ng kaagad ang hustisya. Ngunit kung may aral tayong natutunan sa nakaraan, ito ay ang mas mabuti na maging mabusisi tayo at tumagal ng kaunti kaysa magmadali at magkamali.
Maliban sa mga kontraktor at pribadong individual, tiniyak din ng Pangulo na may mga mambabatas na makakasuhan ang nasa kanilang listahan. Aniya, hindi rin ligtas sa pananagutan ang kanyang pinsan at dating House Speaker na si Martin Romualdez.
With the speaker, no. Uh, not as yet. Not as yet. If something else comes out, then he might have to be answerable for something.
Natanong din si Marcos kung maaari bang maging state witness si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sa kabila ng kanyang pagkakadawit sa iskandalo. Tiniyak naman ni Marcos na handa ang gobyerno ikansela ang pasaporte ng dating mambabatas.
That option is always there, except for them who are the most guilty. Hindi pa nasampahan ng kaso, therefore the request for the, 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 the uh, cancellation of his passport cannot be, uh, cannot yet be made. However, when that time comes, we will immediately cancel his passport.
Tinatayang nasa twenty billion pesos ang nais mabawi ng gobyerno mula sa mga sangkot sa flood control scandal. Umabot naman sa twenty thousand na report sa Sumbong sa Pangulo website ang natanggap ng pamahalaan pagdating sa mga maanumalyang proyekto. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.
Sa na nagnanakaw ng pera ng bayan, tapos na ang mali.